Ito nga palang inahin ko, mga kabakyard, meron siyang pisik tsaka merong halak. Although wala kang makikita, mga kabakyard, na sipon sa mismong ilong niya, mga kabakyard, no. Siya naman, mga kabakyard, napapansin ko ay malakas. 3 araw ko na to, mga kabakyard, na binigyan ng gamot. At sa loob ng 3 araw, mga kabakyard, hindi po siya kumakain. Binigyan ko siya kanina ng pagkain, mga kabakyard, kumain siya. So ngayon, mga kabakyard, papainumin ko siya, mga kabakyard, ng tubig na may halong asukal. Titimpla lang ako, mga kabakyard, ng 2 kutsarang asukal, mga kabakyard. So ito na yung asukal, mga kabakyard, na ilagay na natin sa 1.5, mga kabakyard, no. Bali pala itong 1.5 na to, mga kabakyard, ay pupunuin talaga natin ito ng tubig. At ito yung papainom natin, mga kabakyard, sa ating mga alagang manok. Napapansin ko rin kasi nung pagkalipas ng bagyo, kasi nakagala lang yung aking mga inahin. So hindi ko lang alam, mga kabakyard, kasi nga may nanotice ako dito sa area ko, mga kabakyard, na maraming higad. Baka, mga kabakyard, isa yon sa dahilan kung bakit nanghina yung aking dalawang inahin, mga kabakyard, no. Kasi may nauna akong inahin, mga kabakyard, na ganyan din ang nararamdaman. Nagkaroon ng parang naubo siya, wala namang sipon. Tapos yung kanyang ngala-ngala ay nagalaway, mga kabakyard, no. So ang ginawa ko lang, mga kabakyard, 3 days lang na Doxilac, pinapainom ko na asukal, mga kabakyard, ganito, 2 kutsara sa 1 litro ng tubig, at gumagaling naman, mga kabakyard, no? Kaya ngayon, naisipan ko, mga kabakyard, na gawin ito sa mga iba pang alaga ko, mga kabakyard. Pati na rin yung mga nakacord ko, mga kabakyard, kasi halos lahat sila ay medyo matamlay dahil siguro sa stress nung nakaraang bagyo. So bibigyan ko na rin sila, mga kabakyard, no? Kaya ginawa kong 1.5 ito, mga kabakyard, yung aking tinimpla. Lahat sila, mga kabakyard, bibigyan ko ng tubig, mga kabakyard, no? At ito yung ating ipapainom sa kanila, mga kabakyard. Ito kasi, mga kabakyard, halos hindi ko ma-explain na o di ko maipaliwanag ng maayos, mga kabakyard. Pero noon kasi, mga kabakyard, itong asukal, ginagamit ko to sa mga bagong hatch na mga sisiw at napakasigla nila, mga kabakyard, no? Kaya ngayon, naisipan ko, mga kabakyard, na bakit hindi pwede doon sa aking mga malalaki ng manok na medyo matamlay ngayon. Baka sakaling sumigla naman sila. So kung mapapansin nyo dito, mga kabakyard, yung aking inahin na yan, yan yon, mga kabakyard, na sinasabi kong malungkot at 3 araw na hindi kumain. Pati rin pala ito, mga kabakyard, yung ating baby stock. Bibigyan din po natin, mga kabakyard, tubig na may asukal, mga kabakyard. Lahat to sila, mga kabakyard, bibigyan ko kasi nga simula lang, mga kabakyard, na dumaan yung bagyo dito sa aming probinsya, naglungkot yung aking mga alagang manok. Kaya ngayon, mga kabakyard, ito ang ginagawa ko. Nakakatipid kasi ito, mga kabakyard, no? Subukan ko lang, mga kabakyard, kung ano ang magiging resulta nito at i-update ko kayo, mga kabakyard, kung makaka-recover ba yung ating inahin. Hanggang dito lang muna, mga kabakyard, yung video natin. Abangan nyo po sa susunod, i-update ko kayo resulta ng ating ginagawa, mga kabakyard, no? So yan lang po, bye bye!